So ayun mga kares, konting ideas lang dito sa paggawa ng forma ng lababo. So 10 mm yung ginamit ko dito. So yung space dito pwede rin na 20 cm ang layo, pwede 20 cm. So yung ideas lang na may ikukan ko sa inyo mga kares. So dapat bago kayo gumawa, meron na to. Meron na itong lababong lalagay nyo para makuha yung sukat dito. So kunin nyo lang yung saktong sukat nito. Saka na lang kayo mag-adjust ng 2 cm. 2 cm. Yan. So importante bago kayo gumawa ng ganito, meron na ito mga kares. Yan. So pangalawa mga kares, pag nagpoporma kayo ng ito, so wag nyong, mas maganda kung mag-frame na lang kayo ng ganito. So yung mga stand niya, yan. Huwag nyong tibayan yung mga pako kasi mahirapan na kayong baklasin. So yan, gumawa na lang kayo ng mga staka. Yan. So walang gaanong porma o brace o patibay mga kares para hindi na mahirap magbaklas. So make sure nyo lang na hindi siya bababa. Yan. Para pag tinanggal yung porma, madali lang mga kares. Madali lang tanggalin. So tanggalin mo lang to. So kuha na siya. So gaya ng sabi ko, make sure mo lang na hindi siya babagsak naman. Yan. So itong style na to, matibay na to. So yung pagbutas dito mga kares, gumamit ako ng barena. Yung kasing laki nito nga 10 mm na to para mabutas lang mabuti. So gumamit lang kayo ng barena gaya nito. Yan. So nag-adjust lang ako ng 20 cm, 20 cm, 20 cm. So binutasan ko siya. So pwede yung 20 cm yung adjust nyo dito. So ito lang yung mabubuhusan dyan mga kares. So 60 by 60 yung ilalagay dito na tiles. So kunin nyo lang yung 60 dito sa forma. Yan.
So ayan lang mga kares, bago ko buhusan na sinare ko lang sa inyo. So ayan, buhusan na natin. Diyan lang na yung bag. Okay. So ayan yung taas pala nito mga kares sa 80. So 80. Pag tumaas tong flooring, tataas din ito kasi magtatiles pa tayo. So bago kayo mag-start, mag-level na kayo sa palibot. So kunin nyo na yung finish nyo. So ako 80 lang dahil ayaw ng may-ari ng mataas o sobrang taas na lababo. So sa akin na 80. Sa 80 yun na tataas tayo sa flooring dahil magtatiles tayo dito. So tataas din tayo dito at magtatiles din tayo dito. So tataas din tayo. So sasabay tayo sa flooring. Yan. So ulitin ko mga kares, bago kayo mag-start, mag-level muna kayo. Kunin nyo yung pinaka gusto nyong finish. So pwede naman na 85, 90, depende na sa may-ari. So sa akin na 80 lang. So ayan na, buhusan na natin. So ilagay lang natin yung pinaka-siding dito. So may tansi na tayo. Ayan. So magtatansi pa tayo dito. So magtatansi pa tayo dito sa gitna. Punta doon. So yung kapal pala nitong ating dirty kitchen mga sa pwedeng 5 cm. Pwede rin 4 cm. Gawa ng magtatiles pa naman tayo. Kaya maaabot niya yung kapal na 8 cm. Music Maestro. Tsaka nga pala mga kalsa, huwag natin kakalimutan maglagay ng butas papunta sa ating gas stove. Yan. So pinagitna ko lang siya dahil sa gitna yung gas stove.
So ayan na, gusto ko lang samantalin itong pagkakataon na ito mga kares, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe na po. At pindutin na lang yung notification bell para maging update ka sa mga video i-upload ko. So salamat sa mga nagtsatsaga sa mga video ko. Dito muna tayo gumagawa ng mga video about sa construction. So salamat sa mga nagtsatsaga sa mga video ko. So lalo na kay Mami Del. Siya po yung laging nakaabang sa mga ina-upload kong video. Kay ate, maraming maraming salamat sa suporta sa channel ko. So sa mga sa ibang bansa, oh, ingat po palagi dahil sila po yung mataas ang revenue sa pag nanonood sila at hindi nila in-skip yung ads o palatastas. So doon po ako kumikita. So ganun pa man na bumaba yung revenue ko ngayon dahil about sa construction yung mga ina-upload ko. So konti lang po yung mga nagtsatsaga. Hindi kagaya nung ako'y gumagawa ng kalan. So maraming views, so maraming pumapasok na revenue. So ganun pa man na dito muna tayo kasi mas sigurado po ito kasi nag-aaral po yung aking anak sa kolehiyo. So isang taon na lang makakatapos na siya. Sana makatapos, awa ng Diyos. So andyan si Mami Del na handang tumulong. So ganun pa man ma'am, maraming maraming salamat. So kay Ma'am Marcelina Basco, maraming salamat o tinatawag kong ate. So nakahanda siyang tumulong sa pag-aaral ng anak ko, kaso lang nahihiya po ako. So ganun pa man, lubos yung pagpapasalamat ko kay ate. So ayan na mga kalsa, kapag tumigas ito konti, bulihin na natin.
Para kasi pag hindi mo po binuli ito, magka-crack. So okay na siya mga kares. So pag medyo tuyo na yan, bulihin natin gamit itong redelang kahoy na to. So ibuli mo lang yan. So kung gusto mo naman na walis, so ayos lang po na magaspang yan.